Ang langit nagmagic lang. Isang segundo, asul lang siya. Tapos, boom, parang dagat ng mga ulap na parang bulak ang dumating sa ibabaw ko. Tumingala ako, at pakiramdam ko, bumukas ang mundo. Una, yung mga bihira. Yung mga noctilucent clouds, parang kumikinang na pilak na sinulid na lumalabas lang pagkatapos lumubog ang araw. Ang taas nila kaya tinatamaan pa sila ng sikat ng araw kahit gabi na sa atin. Parang nakalimutan ng langit matulog. Tapos yung mga ilaw, mga aurora. Yan yung pinakamalaking palabas sa mundo. Berdeng ilog, lilac bulong, lahat sumasayaw kasi may maliliit na bagay mula sa kalawakan na bumabangga sa hangin natin. Agam yan, oo. Pero nakakakilabot din. Ang mga ulap, nagiging kakaiba rin. Yung lenticular clouds, perpektong tumpok ng parang lumilipad na platito sa ibabaw ng mga bundok. Walang hangin sa lupa, pero sa taas, parang may di nakikitang alon na humuhubog sa langit. Mammatus, mga parang bula na nakasabit, parang higanteng bahay pukyutan. Mukha silang nakakatakot, pero pinapakita lang nila kung gaano kalakas ang gravity. Ngayon naman, kumikinang ang langit. Sundogs, dalawang maliliit na araw na nasa magkabilang gilid ng totoong araw. Ginagawa ng mga kristal ng yelo ang umagang biyahe na parang kuwento ng tatlong bituin. Halos, mga bilog na ilaw na parang nagsuot ng alahas ang araw. At yung glory, isang bahaghari na yumayakap sa anino ng eroplano mo, parang nakikipag-apir ang langit sa'yo. Ang gabi naman, may sarili ring kakaiba. Isang moonbow, o bahaghari sa gabi. Malabo siya, tahimik, pero nandiyan siya kapag nagsalubong ang liwanag ng buwan at ulap. Ito ang nakakagulat. Wala sa mga yan ang gawa-gawa lang. Kailangan lang ng tamang tiyempo, pasensya, at isang ugali: tumingala. May weather app ako. Hinahabol ko ang mga kakaibang forecast, tinitingnan ko ang satellite maps, at may dala akong pamunas ng lens kasi ayaw ng mga himala sa mantsa. Kung pakiramdam mo ordinaryo ang araw, lumabas ka sa golden hour. Hintayin mong huminga ang langit. Kapag huminga siya palabas, bubuhos ang mga kulay, peach, magenta, electric blue. Pakiramdam mo, lahat ay posible. Ang langit ay hindi lang nasa itaas natin. Ito ay isang pakiramdam, isang salamin, isang entablado. At ngayong gabi, tinatawag ka niya. Tumingala ka.